Magandang hapon mga lods. Ay bali magsisingsing tayo ng ating mga bagong young bird. Ito guys, ang ating mga bagong young bird. Ayan. Ito, nasingsingan na natin siya. Hindi na natin siya. Ayan guys, meron siyang ring. Ito yung mga bago natin. Hindi natin alam kung anong kulay niya. Bali ang magulang niya ay blue bar at checkered. Ayan guys, parang brown. Bali 1 week na sila guys. Ayan. Brown. Parang brown siya guys. Tapos ito naman, ayan, checkered. Bali lima ang ating bagong young bird. Ayan, ito guys. Bali magkapatid nga pala to. Tapos ito, dahil pinayaya natin to, unang clutch, yung pinayaya muna natin. Tapos ito yung sunod. Ito. Ayan nga guys. Ayan sila. Bali itong dalawa na to magkapatid. Tapos ito. Ito guys, magkapatid yan. Itong dalawa na to. Ito. Tapos ito naman ay ang magulang nila blue bar at checkered. Lumabas ng brown yata, brown. Ayan. Sisingsingan natin sila ng yan. Yan ang sisingsing natin guys. Kulay green. PH yan, PH. Komring lang guys. Ayan, simulan na natin ng bali ang gagamitin natin ay pakpak ng pakpak nila. <laughs> Ayan. Ayan, ang laki na. Okay na. Kabila naman. Yan, pangalawa. Ito. Yun. Bali, kanan natin sila nilalagyan guys.
Ayan, ayan. Pangatlo. Pangapat. Ayan. Tapos na guys. Ayan, ito pang apat natin. Ayan na sila. Ayan. Bali lima ang ating bagong young bird. Dito na natin tatapusin yung video natin guys. Shout out kay John Ray. John D. Santonio.